Sa ibang balita naman po, marami ang nahabag sa kalunos-lunos na sitwasyon ng isang sanggol sa Bukidnon. Matapos abandonahin ang kanyang nanay ngayon naman ay nagsusugat at nanunuyo ang balat niya. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
12 araw pa lang matapos isilang, iniwanan na ang isang sanggol ng kanyang ina sa Bukidnon. At ang kawawang bata kasalukuyang nasa ospital dahil sa sakit. 2 buwang gulang na ngayon si Baby Jairus at ang tanging nag-aalaga sa kanya ay ang 36 anyos na lola. May mga concerned citizen na nakakita at pinost online ang kalagayan ni Baby Jairus. Marami ang naawa dahil mapapansin na natutuyot at nagsusugat ang kanyang balat. Ayon sa concerned citizen na si Jennifer, si Baby Jairus ay mayroong scabies o galis.
Ano po, sa environment daw po nila, ma'am. Ano, ay ganyan po kasi sabi ng doktor, baka madumi po. Kasi po sa kanilang lugar, hindi lang kasi si baby yung may ganyan, ma'am eh. Halos sila sa purok, isang purok, lahat sila nagkakaganyan. Ano po kasi, eh, malapit lang sila sa piggery, tapos poultry, ma'am.
Kwento naman ng lola ni Baby Jairus, hinayaan na lang niyang lumayas ang 17 anyos na ina ni Baby Jairus dahil nananakit, pasaway at madalas lang silang nag-aaway. Laking pasalamat naman daw ni Lola na may mga taong tumutulong sa kanya para sa pangangailangan ng apo. Wala rin kasi siyang trabaho at may anak din na 8 buwang gulang pa lang.
Sa awa ng Panginoon, ma'am, mayroon na nagbibigay ng gatas po, ma'am, diaper. Sitwasyon niya, ma'am. Ano, ma'am, sa kanyang buhay, ma'am. Sabi ng ma'am, ang gusto ko po, ma'am, mabuhay pa siya sa habang buhay, ma'am, na lumaki pa. Para makaagapan niya yung sakit, ma'am.
Kasalukuyang nasa ospital at minomonitor si Baby Jairus. Pero may mga nireseta na raw na gamot at cream para sa kanyang sakit. Kaya lang hindi pa nila mabili dahil walang hawak na pera. Kaya may panawagan si Lola Loida.
Kung meron kayong awa kay Jairus na magbigay ng tulong, kahit anong ibigay niyo, kailan, kahit maliit lang, malaking bagay na yon.
Sa mga nais tumulong kay Baby Jairus, maaari niyo pong ipadala sa detalye sa inyong screen. Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.